Ayun, manguha tayo ng mga laman dagat. Tapos, pakita ko sa inyo kung paano makuha yon. Tapos, iba't ibang mga klase ng shell. Uh, samahan nyo akong manguha ng mga shell. Ayan o, may aso naliligo. <laughs> Bantay! Bantay, bantay, bantay! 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 Ito yung lagayan natin ng mga huli natin.
Yan po, nakakain po yan. Yan po yung lukot. Ayan po yung tsura niya. Kinakain po to. Sinasawsaw sa suka. Ayan. Ayun, may nakita tayo ng taklobo. Pero hindi natin kukunin kasi bawal yon. Pakita lang natin.
Ayun po, uh, pinakita ko na. Yun po, hindi natin pwede kunin yun kasi bawal po yung kunin. Kaya hayaan natin sila doon. <clears throat> Ayun, pakita ko sa inyo yung parang bato, pero shell pa rin siya. Uh, pakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Ito yung tinatawag na tangtakod sa amin. Ayan. Ayun, pag may nakita tayo mga ganitong itsura, eh hanapin natin yung kapares kasi dalawahan to, kung minsan tatlo, kaya hanapin natin yung kapares nito. Ayun, hanap natin yung kapares, medyo malayo. Ayan. Kasi pag mga ganitong klase, dalawahan to, kaya hanapin nyo sa paligid yung kapares niya. Ayun, may mga bakulkol. Isda siya na katambak, nakuha ng bakulkol. Ayan. Baka hindi ito nakita ng nagmamayari na bakulkol, kaya kunin natin.
Hindi na natin kunin, baka pagalitan tayo ng naglagay ng pamingwit. Kasi malapit na tayo sa may bahay. So, kaya dala natin yan pagka kukunin yan ng may-ari.
Ayun, uwi na tayo kasi medyo hapon na. O, konti lang yung nakuha natin kasi hindi season ng spider shell ngayon, kaya konti lang. Yan. Yan lang yung nakuha natin. Tapos mamaya lulutuin natin para kainin to. Ayan, niluto na po natin yung scorpion shell natin. Konti lang sila kasi hindi season ngayon, kaya yan lang yung nakuha natin. Mamaya pakita natin yung lutong shell na pwede nang mukbangin. Yung paraan pala sa pagluto nito is kailangan yung tubig alat po yung gagamitin, yung tubig sa dagat po, yun po yung pangsabaw niya para lumabas po yung kanyang laman. Ayan, nakita nyo, lumabas na oh. Mamaya pag naluto na yan. Ayan, luto na po siya.
Tawo man kuno kang Joel Fernandez. Nya ilang di kuan ko kay ki kuan ko rin mo bangka song. Tumulong. Tumulong may bangka ni ron nili dengan tubig. Bugal-bugalot kayo.
Ayan.
Dito ba dito sa Dublin, basket basket.